Idinaos ang ikalawang araw ng Campus Caravan ng P C O sa University of Makati, kung saan muli nagkaroon ng pagkakataon ang mga estudyante na matuto at maranasan ang paraan sa paghahatid ng mga balita at impormasyon. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Iyan ang audition piece ng first year Associate in Sales Management student na si Joanna May Bergantiños sa konsyerto sa Palasyo sa booth ng R T V M. Bata pa lang, pangarap na ni Joanna ang maging isang mang-aawit. Kaya hindi na niya pinalampas ang pagkakataon na makapag-audition.
Pangarap ko po maging singer. Kasi po ano, walang lahat po ng family ko, lahat po kami kumakanta. Kabado po na masaya. First time ko po kasi kumanta sa maraming crowd.
Kasalukuyang may ginaganap na ang, ang P C O CommUnity Caravan.
Hindi na rin nagpahuli ang first year sales management student na si Gerald Arayon na mag-audition sa booth ng People's Television Network para sa mga aspiring reporter. Pangarap niya kasi ang makita sa T V.
Gusto ko po ma-experience yung paano mag-report sa T V. Naging pangarap ko rin po lumabas sa T V. Ah, masaya naman po, medyo kinakabahan, at the same time po kinakabahan. Kasi um, first time ko lang po kasi talagang gawin yung ganitong bagay.
Umarangkada ngayong araw ang ikalawang araw ng two-day CommUnity Campus Caravan ng Presidential Communications Office o P C O sa University of Makati. Dinagsa pa rin ang mga aktibidad ng mga government communication agency sa kani-kanilang booth. Layo ng caravan na sugpuin ang paglaganap ng fake news, misinformation at disinformation sa bansa bilang bahagi ng kanilang media and information literacy campaign.
Masaya ako na andito ako. Nakikita ko yung mga ano ng presidente, tapos marami akong matututunan.
Tiniyak naman ng P C O na patuloy na iikot ang CommUnity Campus Caravan sa mga eskwelahan sa iba't ibang panig ng bansa. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.